Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon, halika kunin mo na ang mga 4-digit lucky numbers. Eto na po mga suki ko, mga masusugid naming followers ni Lola Carmen. Eto na po ang mga 4-digit lucky numbers na pwede po sa lahat po, Pilipinas at abroad po. Kahit po yung mga lucky numbers namin kanina, pwede po yan sa national, sa 2D Lotto, sa STL po. Eto na po, 4-digit lucky numbers, Greece, 7189, Canada, 3360, Mexico, 9196, Australia, 0735, New Zealand, 4276, India, 1384, Philippines, 3912, Thailand, 6188, Taiwan, 3510, Malaysia, 0963, Dubai, 6455, Hong Kong, 7118, Singapore, 9336, China, 2560, Texas, 8377, Israel, 3132, Las Vegas, 2579, Alaska, 8102, Saudi, 9699, Japan, 3077, Italy, 2516, Germany, 9298, at Korea, 3075. Ayan po mga kalaki, mga 4-digit lucky numbers. Laban na po.